Ang aswang sa Durog na Baryo. Sa probinsyang nakatago sa likod ng makakapal na puno ng niyog, naroon ang isang maliit na baryong tinatawag na Sandurog. Tahimik ang lugar, sobrang tahimik na kahit ang mga aso ay bihirang tumahol sa gabi. Ngunit sa likod ng katahimikang ito, may isang alamat na ayaw pag-usapan ng mga taga roon. Isang alamat na unti-unting nabubuhay pag sumapit ang dilim. Si Lira, isang dalagang umuuwi ng hating gabi dahil sa trabaho bilang community health volunteer, ay sanay ng maglakad mag-isa sa madilim na kalsada. Isang gabi, pagod na pagod siya. Pero habang papalapit siya sa lumang tulay na kahoy na sinasabing may elemento, napansin niya ang aninong sumusunod. Hindi tao ang hugis, hindi rin hayop. Mahaba ang katawan, payat, parang nagpapalit ng anyo. Sa takot, binilisan niya ang lakad, humihingal, nanginginig. Pagdating sa gitna ng tulay, doon niya ito narinig. Lira! Isang boses na parang galing sa ilalim ng tulay. Kinilabutan siya. Hindi niya sinabi kahit kanino ang nangyari. Makalipas ang ilang gabi, nagsimula ng magkasunod-sunod ang insidente sa Sandurog. May baka na kinatay na parang walang gamit na kutsilyo. Punit-punit ang laman. May buntis na iniulat na may gumagasgas sa bubong nila tuwing hating gabi. May batang biglang nanghina na parang nawala ng dugo. Nagpatawag ng pagpupulong ang barangay. Doon lumabas ang matatandang residente, dala ang mga lumang kwento. Ayon kay Aling Pilar, ang pinakamatanda sa baryo, hindi ito normal na hayop. Matagal nang hindi nagpapakita ang aswang na yan, pero mukhang bumalik na. May isang matandang lalaki, si Mang Arturo, ang nagsabing minsan daw ay nakita niyang may nilalang na lumilipad sa likod ng punong akasya. May mahahabang kuko at parang nag-iiba ang mukha.
Habang lumalala ang mga insidente, unti-unting nagdududa ang mga tao kay Aling Sima, ang tahimik at matandang nakatira sa gilid ng gubat. Hindi lumalabas sa araw, hindi nakikipag-usap, at tuwing may dumarating na gabing malakas ang hangin, nakikita raw siyang nakatanaw sa labas ng kanyang bintana. Walang emosyon. Pero para kay Lira, hindi si Aling Sima ang dapat pagdudahan. Isang gabi, habang pauwi siya, may nakita siyang kakaiba. Ang sariling pinsan niyang si Rodel. Nakaluhod sa lupa, may kinakain na parang hilaw na karne sa dilim. Tahimik ito, para bang wala sa sariling mundo. Nang lumapit siya, bigla itong nag-angat ng tingin. Mapula ang mata. Mabilis itong tumayo, tumingin sa kanya at saka tumakbo papunta sa gubat nang hindi man lang nagsasalita. Hindi niya alam kung tao pa ba ito o may nagpapalit na ng katauhan. Ang katotohanan. Kinabukasan, nagpunta si Lira sa bahay ni Rodel. Pero galit ang ina nito. Ano bang pinagsasabi mo kagabi? Nasa bahay si Rodel buong gabi. Natutulog. Dito nagsimulang magtama ang mga piraso ng kwento. Ayon sa alamat, ang aswang daw ay mahusay mag-anyong tao. Maaaring kasama mo na ito sa araw, pero pagdating ng gabi, nagpapalit ito ng anyo. At ang pinaka nakakatakot, nakakapalit sila ng kaluluwa at katawan. Ang gabing hindi malilimutan. Gabi na naman, malakas ang hangin, umiindayog ang mga dahon. Habang naglalakad si Lira pauwi, naamoy niya ang kakaibang samyo sa hangin. Malansa, mabigat at parang amoy ng dugo. Pagdating niya sa tulay, narinig niya ang pagaspas ng malalaking pakpak. Dahan-dahan siyang tumingala at sa itaas ng puno, nakita niya ang nilalang. Hindi iyon si Rodel. Hindi rin si Aling Sima. Ito ay payat, mahaba ang kamay, nakaunat ang mga kuko at nagliliwanag ang mga mata. At ang pinaka nakakakilabot, hawig nito ang mukha ng isang taong kilala niya. Mukha niya ito. Parang kinokopya ang sariling anyo ni Lira. Tumakbo siya ng buong lakas habang naririnig ang pagaspas sa kanyang likuran. Halos matapilok siya sa takot. Pagdating niya sa bahay, agad niyang isinara ang pinto. Pero naroon ang nilalang, nasa bubong, umaapak, nagkakalit.
Kumuha siya ng asin at bawang, sinaboy sa bintana, humina ang tunog, lumayo ang nilalang, at mula noon, hinding-hindi na muling nakita ang aswang sa Sandurog. Pero gabi-gabi, may nagsasabing may naglalakad daw sa tulay. Tahimik, mabagal, at may kaparehong aninong nakita ni Lira noong unang gabi. Moral lesson, ang kasamaan ay hindi laging nasa anyo ng halimaw. Minsan nasa taong kilala mo. Di mo alam kung sino ang tunay at anong kaya nilang gawin. Kaya maging mapagmatyag, maging maingat at huwag basta magtiwala sa panlabas na anyo. Ang kwento ay umiikot sa isang baryo na pinagmumultuhan ng aswang. Sunod-sunod ang insidente at unti-unting nalaman ni Lira na ang nilalang ay kayang magpalit ng anyo at gayahin ang itsura ng tao. Natapos ang kwento nang matagpuan niya mismo ang aswang at muntik niya itong makaharap ng harapan. Ngunit ang pinaka nakakakilabot ay hindi kung ano ang nilalang, kundi kung paano ito nagpapanggap bilang tao. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-comment ng iyong reaksyon Don't forget to subscribe to my channel, Rising Up Officials.
At i-share sa iba.
Marami pa kayong kwentong nakakatindig balahibo na ibabahagi ko rito.